Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Personal na binisita ni P B B M ang Wawa Dam. Binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng nasabing proyekto upang matugunan ang problema ng supply ng tubig sa Metro Manila at Karatig Probinsya. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, inaasahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na madadagdagan ang supply ng tubig sa Metro Manila at Karatig Probinsya dahil sa pagbubukas ng Phase two ng Wawa Bulk Water Supply Project sa Barangay San Rafael sa Montalban, Rizal. Umaabot sa four hundred thirty-eight milyong litro ng tubig ang kapasidad kapag nakumpleto ang proyekto sa katapusan ng taong twenty twenty-five at maaari pa rin tumaas sa seven hundred ten milyong litro kada araw ang kapasidad nito sa mga susunod na taon, bagay na pakikinabangan ng dalawa punto dalawa hanggang tatlo punto limang milyong Pilipino. Nananawagan ang punong ehekutibo sa lahat ng mga dam developer at operator na i-maximize ang pag-iipon ng tubig na dapat ay maaari ring magamit sa irigasyon, malikha ng kuryente, flood control, aquaculture at iba pa. Dagdag pa ng Pangulo na kailangan na ng panibago mapagkukunan ng tubig sa Metro Manila dahil hindi nasasapat ang tubig mula sa Angat Dam na itinayo noong tatlong milyon pa lamang ang populasyon sa National Capital Region. Maituturing bilang pinakamalaking mapagkukunan ng tubig ang Wawa Dam sa buong bansa makalipas ang limampung taon. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.